Hello guys! Welcome po ulit sa ating YouTube channel. So, meron po tayo ditong dalawang pirasong patola. Igigisa po natin siya sa sardinas po na may miswa. So, syempre po babalatan po muna natin. Okay, purol. Ang purol ng ating peeler. Magkutsilyo na lang tayo. Yan, parang medyo lanta na po pero sa ref po kasi nilagay. Nung isang araw ko pa po ito binili, hindi ko po agad nagulay. Pero maganda pa naman po ang loob, oh. Malutong pa siya. Yung balat lang po ang parang nabugbog. So ayan guys, nahiwa ko na po yung patola. Nahugasan ko na rin. Nakahiwa na rin po tayo ng mga rekado. Ayan po. Meron po tayong bawang, sibuyas, kamatis, may seasoning po at syempre po yung ating miswa. At sardinas pa po pala. So ito po yung ating gagamiting pansahog. Isang lata pong sardinas. Ayan. So lulutuin ko na po. At mainit na po yung ating kawali. Igisa na po natin sa mantika. Ayan. Unahin po natin yung bawang. Unahin po natin yung sibuyas.
Kamatis. At ang atin pong pansahog na sardinas. Ayan. Lagyan po natin ng pamintang powder, seasoning, at yung atin pong patola. Ayan. Maganda po yung patolang nabili ko, wala pong buto. Lagyan na natin ng sabaw. Ayan. Okay na po yan. Dahil kaunti lang naman po ito. Yung patola po pag naluto ay nahimpis po. Kaya okay na po yung sabaw. Tsaka isa lang naman po yung aking miswa. So okay na to. Yan, hayaan po muna natin kumulo bago po natin ilagay yung atin pong miswa. So ayan po, kulong-kulo na. Malapit naman na po maluto yung ano. Timplahin po muna natin yung alat. Magdagdag po tayo ng asin at matabang.
Ilagay na rin po natin yung ating pong miswa. Putol-putulin natin. Ayan. Haluin natin para hindi magbuo-buo. So, okay na po yung alat. Medyo maanghang konti dahil po yung ating sardinas po ay maanghang. Kaya umanghang din po ng konti yung sabaw. Pero okay lang po yun. Hindi naman po gaanong maanghang. So, ayan, luto na. Ayan na po yung ating patola na may miswa po at sardinas. So, okay na po, luto na po. So, hanggang dito na lang po. Bye-bye po. Thank you po.